Good morning guys, what's up and welcome sa Motosafe Vlog. So another D I Y, another tutorial, another share tayo ng mga kahit konting nalalaman natin. So ngayon tuturo ko sa inyo kung ano bang tamang uh, torque value or anong tamang higpit doon sa C V T natin doon sa dalawang tornilyo na twenty-two millimeter at saka nineteen millimeter. Ito, twenty-two millimeter na socket at saka nineteen millimeter na socket ang gagamitin natin. Siyempre, para sure na mahigpit at tama yung pagkakahigpit natin doon sa ating C V T, sa ating panggilid na tornilyo, gagamit tayo siyempre ng torque wrench. Yan, binili ko to sa online. Yan. Ito siya oh, torque wrench. Okay. Ito yung kanyang uh, torque meter. Yan, mababasa mo dyan. So, soon i-explain ko sa inyo paano to gamitin. Pero sa ngayon ito muna yung topic natin. Okay, set, set ko lang sa ah, okay, para ipakita, ipakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong tornilyo. Okay. Sinasabi kong tornilyo ay ito, yan. Itong uh, twenty-two millimeter na yan, ang ibibigay nating torque dyan ay uh, fifty-nine newton meter. At dito naman sa nineteen uh, na tornilyo na to, nineteen millimeter, ang ibibigay nating torque uh, value forty-nine newton meter. Set up na para konti lang yung ano ko. Asikasuhin ko mamaya. Ngayon, higpitan na natin. Ayan, kita ba? O, kita. O, ayan guys. So, ito ise-set ko muna sa uh, fifty-nine newton meter. Luwagan ko lang yung puwitan para mapihit natin. Okay. Hanapin natin yung na guys, nasa ano na siya. fifty-nine, eh, fifty-six kasi to, plus three ka, eh di fifty-nine. Yon. Guys, pag narinig nyo na yun ng tik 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 dalawang beses na gagawin nyo yun, ha? Pag narinig nyo na tong sounds na to, ibig sabihin, tama na yung pagkakahigpit niyan. Huwag nyo nang pupwersahin. Okay, tapos na tayo dito. Dito naman tayo sa uh, nineteen millimeter. So, seset ko lang to ng forty-nine. Babawasan ko lang ng ten. Higpitan natin puwitan para hindi gumalaw. Ayan, forty-nine. forty-nine newton meter. Okay, goods. Paandarin natin.
Okay. Okay guys, so ayun, tapos na natin higpitan, no, gamit ka itong ating torque wrench na nabili ko lang sa online. So kung sinong, kung magkano to, ang bili ko dito is eight hundred, no, sa online. So mag maghahanap, ilalagay ko sa uh, description box yung link nito. Hanapin ko lang muna do sa cellphone ko yung link, no. So yun guys, mas maganda na mag-invest kayo sa mga proper tools, special tools, para nang sa ganun, kung kayo, sa sarili nyo, mag-D I Y kayo, ay hindi kayo nanghuhula kung gaano ba talaga kahigpit, no? So yun lang yung mai-share ko sa inyo. Huwag kayong mag-alala kasi yung higpit na yon is na-testing ko na yung ilong ride, no? From Manila to Isabela, Isabela to Manila. So hindi naman siya kumalas. I hope wag <laughs> kasi wag sana kumalas, di ba? Syempre, delikado. Yo, yun lang ang higpit na kailangan para do sa dalawang bolt na yun, na dalawang nut na yun. So, yun lang. Maraming salamat. Peace. Tapusin ko lang to para marami pa akong gagawin.